Ngayon naman ay dumako tayo sa elemento ng balagtasan. Unahin na natin ang unang elemento. Ito ay ang tauhan. Nangunguna diyaan ang lakandiwa. Siya ang tagapagpakilala ng paksa ng paglalabanan sa tulaan ng dalawang mambabalagtas. Siya rin ang tagapamagitan o tagapagbigay hatol ayon sa katwirang inilahad tungkol sa paksa, likas, tinig at kakayahang umakit sa mga nakikinig. Pangalawa ay ang mambabalagtas, tawag sa taong makikipagbalagtasan o makatang lumahok dito sa karaniwang sumusulat na piyesa ng balagtasan. Sumunod ay ang mga manunood. Sila ang mga tagapakinig sa isang pagtatanghal ng balagtasan. Sila ay isa sa mga pangangailangan sa ganitong uri ng presentasyon. Sumunod, ang kahusayan ng mga mambabalagtas at masusukat sa reaksyon ng mga manunood, ang taginting ng kanilang mga palakpak ay isang inspirasyon para sa kanila. Sumunod ay ang paksa, na kung saan ito ay ang mga bagay na pinag-uusapan o tatalakayin upang ganap na maipaliwanag at maunawaan ang konteksto nito. Pumapasok ang isyu ng pinagtatalunan na nangangailangan ng malawak na kaalaman sa paksa upang maliwanag na maibigay ang sariling panig at kaalaman ukol dito. Mga tema ng mga sumusunod na paksa. Una, politika. Tunggalian ng mga lapian sa kapangyarihan at pangangasiwa ng pamahalaan. Sumunod, pag-ibig, makapangyarihan at dakilang damdaming nag-uugnay sa isa't isa. Sumunod, ang karaniwang bagay, na kung saan ito ay mga bagay sa paligid na maituturing nating mahalaga. Sumunod ay ang kalikasan. Lahat ng bagay na nasa loob ng daigdig na hindi ginawa ng tao. Sumunod ay ang lipunan. Ito ay ang mga pangkat ng mga taong nabibilang sa iba't ibang uri dahil sa kanilang kalagayan sa buhay at sa kanilang pamantayang pangkabuhayan.
Sumunod ay ang kagandahang asal. Ito ay kalimitan lamang na tumutukoy sa kagandahan ng pag-uugali. So iyan ang mga tema ng mga paksa na maaaring lalamanin ng isang balagtasan. Dumako tayo sa ikatlo ay ang pinagkaugalian na kung saan nangunguna na diyaan ang sukat. Tumutukoy lamang ang sukat sa bilang ng bawat pantig sa bawat taludtod. Ikalawa ay ang tugmaan. Ang tawag naman yan sa magkakapareho na mga tunog sa dulo o sa hulihan ng bawat taludtod. Ipapasok natin dito ang natalakay natin na tula, ang ganap at di ganap na tugmaan. Kapag ang dulong tunog ng bawat taludtod ay patinig, iyon ay ganap. At kapag lahat ay katinig, ipapasok dito ang di ganap na tugmaan at saka ipapasok ang mahina at malakas na mga tunog. Ito naman ang pang-ikaapat ay ang mensahe. Ito ay ang tawag sa mga ideya at damdaming nais iparating ng kabuuan ng anumang sasabihin, teksto o akda tulad ng balagtasan. Binubuo ito ng simbolo na binibigyang kahulugan at isinasaltitik para maunawaan ang mensahe nangangahulugan na hindi naging mabisa ang paglalahad nito.
Magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit at batay sa panuto, inyo lamang basahin ng mabuti ang mga sumusunod na pahayag sa bawat bilang. Unang bilang, siya din ang tagapamagitan at tagapagbigay hatol ayon sa katwirang inilahad tungkol sa paksa, likas, tinig at kakayahang umakit sa mga nakikinig. Sino siya? Ikalawang bilang, ito ay tawag sa ideya at damdaming nais iparating ng kabuuan ng anumang sasabihin, teksto o akda tulad ng balagtasan. Sumunod, tawag sa taong nakikipagbalagtasan o makatang lumalahok dito na karaniwang sumusulat ng piyesa ng balagtasan. Sino siya? Alin sa mga elemento na ating natalakay o tinalakay? Ikaapat, sila ang mga tagapakinig sa isang pagtatanghal ng balagtasan. Sila ang mga pumapalakpak. Sila ang mga nagbibigay ng taginting na mga palakpak sa mga mambabalagtas. At panghuling bilang, ito ay ang bagay na pinag-uusapan o tatalakayin upang ganap na maipaliwanag at maunawaan ang konteksto nito ng mismong piyesa ng balagtasan. Ang inyong mga tamang sagot ay malalaman o ang pagwawasto ay malalaman sa araw na may mayroong pasok na tayo. Sana ay mayroon kayong natutuhan para sa araling ito. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat. Magandang araw!